Alam mo ba kung bakit ibang level ang barley namin? Hi guys! Doc Bea here. Ang barley natin ay galing sa Swan Hill, Australia, ang perpektong lugar para sa pinakamataas na kalidad na barley. Bakit kamo? First, dito lang kasi matatagpuan ang perfect climate at soil na rich in minerals kung saan pinapalaki ang barley na sagad sa nutrients. Second, they are harvested at peak stage. Hindi ito hina-harvest ng hilaw or overripe. Kinukuha ito sa tamang panahon at edad ng barley leaf kung kailan sagad ang enzymes, chlorophyll at vitamins na kailangan ng katawan mo. Third, these are certified organic. Wala kang kailangang ikatakot na nakahalong kemikal or preservative. Kaya ang AMAZING Pure Organic Barley hindi naka-jar, hindi rin naka-resealable bag. They are individually sealed sa isang sachet. They are sealed fresh, hindi nababawasan ng nutrients, hindi rin na-expose sa hangin, hindi rin nag-absorb ng moisture na pwedeng makasira sa potency nila. Laging fresh ang nutrients sa bawat inom mo. Bakit 3 grams per sachet? Hindi yan hula-hula o dahil lang trip namin. May solid na science sa likod niyan. Ayon sa mga pag-aaral, 3 grams ang right dosage ng barley para sa katawan para maging effective. Ito ang dose na sapat para sa matinong detox at immune boost. Sapat para labanan ang inflammation at oxidative stress at sapat para ma-maximize ang nutrients at hindi masayang. Pag umiinom ka ng AMAZING Pure Organic Barley, hindi ka lang basta bumili ng barley. Binibili mo ang quality, potency, at effectivity. Nakasachet para siguradong fresh at hindi nasisira ang potency, scientifically formulated at 3 grams per serving, walang tapon, walang kulang. Hindi ka lang bumili, bumili ka ng tunay na health investment. If you wanna learn more about our product, message me.